ICC dito po sa higit 50 pulis na sinasabi po ninyo o actual na po silang nakausap?
Ang impormasyon po natin na nakuha ay nakipag-ugnayan na ang ICC dun sa mahigit 50 na mga active and retired police officers the past 2 weeks. No? Yun po ang nakuha natin impormasyon.
The past 2 weeks po, meron na po ba kayong, kasi po halo po ito, ano, active and retired officials. May mga nakausap po ba kayo or kilalang nakipag-ugnayan na po sa kanila dito po sa 50 ito?
Hindi po kasi pwedeng mapangalanan kasi manganganib po ang kanilang buhay dahil sila ngayon ay ma-identify na na pwede silang maging testigo laban po kay Duterte. Kaya
Nakipag-ugnayan po ang ICC.
Ito sa mga updates sa ICC ay nakukuha namin ito doon sa mga taong privy doon sa ongoing investigation. Yung pagpasok at paglabas ng ICC investigating team dito sa Pilipinas, so lahat po ng naipasa namin na impormasyon sa publiko ay accurate naman. No?
Itong dating senador, ang dami talaga niya nauto-uto, kabilang ng mga media. Pati justice, nauto niya rin. Kongreso, Senado, nauto-uto niya rin. Grabe ang taong ito. Meron naman tayo korte, isi-shortcut niya sa ICC. Alam naman natin ang ICC ay funded ng Amerika. So ano ngayon? Si Trump na ang naging presidente. Mga congressman, pahiring-hiring pa sa ICC. Nakakahiya ang Pilipinas para bang wala tayong korte. Pinagtatawanan tayo ng mga ibang bansa. Malakas kayo sa Marcos administration. Nasa inyo ang DOJ. File kayo ng kaso dito sa Pilipinas, hindi sa ICC. Para hindi tayo masisi ng ating mga kababayan at susunod pang mga henerasyon, nagpauto-uto tayo sa mga puti. Buong ASEAN, walang member sa ICC, bukod tangi ang Pilipinas. Malinaw na ang ICC ay weaponized yan para sa mga malalaking bansa pag hindi gusto yung presidente na meron silang gustong ipagawa sa isang presidente na ayaw niya. Yun, i-weaponize niya yun. Ang Amerika at China hindi member dyan, ang Japan hindi member sa ICC, Korea hindi member. Bakit tayo makipagsiksik sa ICC? Kaya si President Trump naglabas ng executive order sanction sa ICC. Lahat ng sumusuporta sa ICC ay paparusahan. Ito naman, Congressman, ICC naman. Sa tingin nyo mahina ang korte, di gumawa kayo ng batas para lumakas ang korte natin. Bakit doon idala sa ICC si Presidente Duterte?
Ever thought of actually facing the International Criminal Court instead of withdrawing? Had it ever crossed your mind back then?
Sir, hindi ako believe sa puti.
I would rather face a Filipino. Maski ako wala akong abogado, ako lang. And he can sentence me to death or to reclusion perpetua. Basta korte ng
Congressman, malinaw yan ha. Basta korte ng Pilipinas, hindi sa mga puti. Pauto-uto tayo. Wala ba tayo ibang topic? Ito na naman, ICC na naman.
The Philippines is a sovereign nation. The justice system is working.
Gumagana pala ang korte natin tapos ICC?
We are not members of the ICC. How far can it go? Can they actually arrest a former president, a sitting senator in the country? Do they have the right to do that?
Unang-una, ang gusto nating malaman kung yung anong otoridad meron si former Senator Trillanes para maglabas ng isang classified document, no? At bakit kung talagang meron siyang authority sa ICC or bakit pinayagan ng ICC ito para ilabas ang isang, kung totoo yung isang classified document na yon. Is Trillanes playing as the spokesperson ng ICC ngayon o ng gobyerno? Hindi po natin alam ito. Or ginagamit niya ang ICC as a political tool.
Nagbago ang lahat nang maging presidente na si Donald Trump. Lahat pagdating sa ICC, usapin, tumahimik na ang mga politikong Pilipino at mga media. Dahil kung hindi, kasama kayo sa sanction ni President Donald Trump. Dahil malinaw sa kanyang executive order, lahat ng sumusuporta sa ICC ay paparusahan.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
O ngayon, lahat tumahimik na sa ICC. I, Donald J. Trump, President of the United States of America, find that the International Criminal Court or ICC, as established by the Rome Statute, has engaged in illegitimate and baseless action.